Magandang araw, magandang gabi sa ating inang bayan, Pilipinas. Ngayon mga kapatid, babayan, pag-usapan naman natin dito, patungkol nga po dito sa pagpapadala ng Administrasyong Marcos ng dalawang batalyon. Take note, dalawang batalyong P N P S A F, Elite Force, forces ito ng P N P. Bakit kaya? May huhulihin ba? At yan po mga kababayan, makikita natin, ha, marami-rami ito, dalawang batalyon. Ang, ah, isang company ay mayroong sixty-three, so tatlong company meron ang isang batalyon. So nasa one hundred eighty-nine kung tatlong company ito sa isang batalyon. Times two, dal-, dalawang batalyon ito. So umabot ito ng, ah, three hundred seventy-eight. Kung hindi ako nagkakamali sa aking kwintada. So three hundred seventy-eight personnel ng, ah, P N P S A F na andyan po pinadala sa Davao City. Siguro, ang, ah, may apat tayong dahilan kung bakit pinadala dyan ang, ah, P N P S A F. Special, ah, Action Force ito, ah, Elite Force, Forces ng, ah, P N P. Siguro ang nakikita natin diyan o ang ating, ah, pananaw mga kaibigan, mga kababayan, di nga po ba o di po ba noong, ah, last, ah, few weeks ay, ah, nagkakaroon nga po ng pag-relieve ng forty P N P personnel. Kasama diyan ang kanilang hepe diyan po sa Davao, ah, ah, Davao City, sa lokal ng pamahalaang lungsod ng Davao, ay natanggal ang serbisyo ng mga kapulisan po natin diyan kasama ang kanilang hepe. Dahil nga po pag, sa pagpapatupad at pagsunod naman uh, direktiba ng, ah, incumbent mayor na si, ah, Basti Duterte sa kanyang drug wars. Siyempre nadadamay ito. Itong, ah, forty personnel ng P N P, pati ang kanilang hepe. Yan po ang unang rason sa ating nakikita. Pangalawa po diyan, of course, ang fugitive na si Pastor Apollo C. Quiboloy. Alam niyo naman po siguro na ang, ah, ang, ah, P N P diyan po sa Davao City ay, ah, under po yan sa kamay ng mga Duterte. So, tiyak na tiyak, hindi talaga masyadong gagalaw yan kung sa paggalaw lang po o panghulihin itong si Quiboloy. So, ang kailangan, kailangang outside or iba ang re-responding, ah, mga P N P personnel. At, ah, ito na nga po, malamang ang, ah, isa ding dahilan diyan kung bakit nagpapadala na ng, ah, dalawang batalyong, ah, P N P S A F ang Administrasyong Marcos. At ang pangatlo diyan, baka nga magkatotoo na ang sinasabi dito ni former Senator Sonny Trillanes na baka lalabas ang warrant of arrest ng I C C. Kaya na-anticipate na ngayon ng Administrasyong Marcos para maiwasan ang gulo if ever damputin at hulihin itong former President Rodrigo Roa Duterte ng I C C. Of course, siyempre, para naman, para naman ma, uh, makontrol naman ang uh, ika nga, panawagan ng mga Duterte at ang kanilang mga uh, supporters dito na hanggang ngayon ay tuloy-tuloy ang panawagang pababain sa pwesto itong uh, si P B B M upang mag-take over ulit ang mga Duterte dahil Vice Presidente itong si Sara Duterte. Siyempre, ganun talaga. Kaya nga siguro or ay talagang uh, gagawan or ginawa na ng paraan ng Administrasyong Marcos kung ano ang nararapat dahil ang Davao ngayon ang medyo nalagay sa hot seat sa totoo lang. At diyan sa apat na yan, kung bakit nagpadala ang Administrasyong Marcos ng dalawang batalyong elite force, elite forces ng P N P, which is itong Special Action Force, P N P S A F. Kayo mga kababayan, palagay nyo ba? Anong uh, motibo dito? Bakit may dalawang batalyong pinadala ang Administrasyong Marcos diyan po sa lokal na lungsod ng Davao? Yan po ang aking uh, pananaw po diyan. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang ating mga bayaning O F Ws around the globe.